Highest point, Philippine Highway System. Elevation, 7,400 feet. Ayun. <laughs>
Yeah. Uy! <laughs> Nakakatakot! Baguio, turn left. Bauko, turn right. Hello. No, uy! Ay, ay, ay! Nakakatakot, grabe. Ang klase yun. Nasa mundo ng kawalan tayo dito sa Mountain Province. Road tayo, off-road gaming! <laughs> So, gumaganda na yung tanawin dito. Grabe, oh. Welcome to Benguet. Ayun. Oh, ganda. Woo. Oh my God. Nakakatakot. Sa gilid tayo ng bangin nag-off-road. Oh, yeah. Oh, nakakalula. <laughs> Ako, nasa taas na tayo ng bundok. Dito pa tayo papunta. Hanggang doon. Iikot papunta doon. So, location update tayo. Nasa mundo ng kawalan tayo dito sa Mountain Province. So, nag-set lang tayo ng camera. At ang panahon dito pa iba-iba. Umuulan. Katulad ngayon, umaambon na naman. So, diretso na tayo. Tuloy na tayo sa ating biyahe. Woohoo! 34 kilometers away na tayo sa from Sagada. Siguro sunod na bayan na pupuntahan natin baka Benguet na, hindi ko lang sure ah. Mayroon pa tayong kulang-kulang 4 na oras para makarating sa Baguio City from Sagada. Ang ganda, masarap. Oh, nature na nature. Uy, nalaglag yung bato. Galing pa rin dito sa tipak na to, na tipak. Oh, katakot naman. O, yung kuryente may hose sa tubig. Kuryente tubig na yung lumalabas. <laughs> Ayan, oh. So ito mga idol, ha, inuulit ko, nandito tayo sa isang part ng Mountain Province. At hindi ko lang talaga sure kung anong exact na bayan nito. Pero malamig pa rin yung panahon dito. At saka andyan yung mga fog, talagang minsan sumasalubong dito sa kalsada. Sa ngayon, nakakapote rin tayo. Kahit hindi na masyadong umuulan, nagkakapote na ako kasi nag-aano rin talaga siya ng init sa katawan, nakakapag-produce. Kailangan natin ng init. Yeah. Benguet. Benguet yata yung 17 kilometers. Sana nga Benguet na makarating na tayo. Woo! Ang hirap, mahirap pala mag-ride sa ano, sa malalamig na lugar. Kung puro malalamig na lugar pala ang destination mo, ang hirap kapag hindi ka sanay sa gano'n na lamig. Sabangan, ayun, Sabangan Mountain Province pala to. So may nakita tayong signage doon. Yeah. Tindi ng mga ano rito, daan, no?
Grabe. Pero kinakaya naman ng motor natin kahit papaano. Nanlalaban naman si Puti. <laughs> I hope na hanggang makarating tayo ng Baguio, hindi ulit tayo hiyaan Puti. Katulad nung pagpunta natin ng Sagada. Naging ano lang tayo, smooth rides lang ginawa natin. As of now, unti-unti pa rin tayo umaakyat dun sa bundok. Yung tinuro ko kanina. Oh my gulay. Bengking, bengking haba. <laughs> Bale, itong lugar na to ay first time lang namin makadaan dito ni Mrs. Easy Rider. So, ang dami natin first time ngayon, ha. Ang dami nating first time na pinuntahan, na dinaanan, na na-experience. Napakasarap. Napakaganda experience dito. To Baguio, turn left. Bauko, turn right, Ilocos Sur. So, may daan pala sa Ilocos Sur. Pag kumanan dito, papuntang Ilocos na. Pag dito sa left ay papuntang Baguio. Ah, kung galing kang Ilocos. Ito na yung maraming daan, di ba? Papuntang Baguio kung galing kang Ilocos region. Okay, may nalaman tayong bagong ano, daan kung pupunta kang Sagada. Okay din dun. Pero nandito tayo sa taas ng bundok pa rin kasi nandun yung <laughs> sabing ano, oh. Oh, gulay. Hindi, tsaka meron yung ano, yung lettuce. Sayang, sarap sana nun. Ah, doon na lang tayo bumili sa Baguio. Kain tayo ng lettuce doon kasi meron tayong masarap na dressing. Yeah! <laughs> Biyaheng Bontoc. Sino to? Daming gulay dito. Tumirik yata si kuya. Oh my God. Ay, nakakatakot naman dito ah. Ay, ang laki. Oh, up. Ay, ayan. Hapya-hapya na naman tayo. Nakakatakot, grabe. Ibang klase yun. Ito yata yung hindi madaanan na lugar din dahil sa lakas ng ano, ulan ng mga nakaraan. Ito yata yung isa sa naapektuhan. Ako, pareho-pareho, pareho papasok yung dalawa. Oh. Oh. Ano ba ito nangyari <laughs> dito sa daan na to? Nakakatakot. Tingnan nyo mga idol, oh. Tara na, nakamotor naman tayo. Oh, grabe.
Ayun, mga kapatid ng FX ko. <laughs> Yeah, boy. Ano ba? Ano ba? Off-road tayo. Off-road gaming. <laughs>
Off-road sa bangin.
Sa gilid tayo ng bangin nag-off-road. Oh, yeah. Buti na lang maganda yung shocks natin. Ah, yeah. Uy, <laughs> nakakatakot. <laughs> Nakakatakot. Yan, buti na lang maganda yung PCX 150 na shock natin. Talagang magbabounce lang si Puti ng gano'n, no? Tapos, yung 140/70 na big tire natin, bumagay dun yung shock. Kaya halos hindi mo maramdaman yung tagtag kapag mga dumadaan tayo sa ganong off-road. Kaligtas, nakakatakot talaga dun. Wawa naman si Puti. <laughs> Nalalaspag na sa akin. Ah, ito. Tindi nito. Oh. Grabe. Ibang level na naman yung inaakit natin. Woo. Welcome to Benguet. Ayun. So, nandito tayo ngayon sa boundary ng Benguet at ng Mountain Province. Na-conquered na rin natin ng Mountain Province. Whew. So, ilang kilometro na lang, nandun na naman tayo sa Baguio. Dadaanan natin ngayon ang highest point nila. Hindi ko alam kung yung bago yun o yung luma. Ang dami nangyari sa biyahe natin na to ngayon. Anong view deck to? May view deck dito eh. Ayun oh. Kakatakot. Oh. Benguet Repolyo Terraces pala yan. <laughs> Okay, sige, tuloy na tayo sa biyahe. Bangao. Bangao, Benguet. Ito pala ang tinatawag nilang Bangao.
Capital of the Philippines.
The FX capital of the Philippines.
Benguet.
So napakadaming magagandang FX dito. Ayan oh, siguro hindi ko mabilang. Oh, sarap dito magmotor sa Mountain Province, promise. Ang daming repolyo sa daan. Pwede kaya yata manghingi rito eh. Grabe, grabing experience to.
So, kayo mga idol, pwede nyo rin tong itry itong mga ginagawa namin ni Mrs. Easy Rider. Kung may free time kayo, wag puro work lang, maglaan kayo ng oras na ma-enjoy nyo yung sarili nyo. Okay lang naman yung paminsan-minsan eh, gumastos ka para sa sarili mo, hindi para sa mga kung saan-saan bagay. Kung napapansin nyo, ito si Puti, halos hindi ko to ginagastusan sa ngayon. Hindi lang sa ngayon, na dati pa, halos hindi ko siya ginagastusan sa accessories. Ang ginagawa na lang namin, imbis na ipanggastos ko sa mga accessories na kung ano-ano, pinanta-travel na lang namin. So, nakakabuo pa tayo ng maraming memories, best experience. Ayan yung mga nabubuo natin. Ang ganda dito, sarap din pala rito sa lugar na to. Mastig. So, isang malaking achievement to yung narating natin tong boundary ng Benguet at ng Mountain Province. Napakaganda, napakaganda talaga sa pakiramdam. Kahit inuulan tayo, nilalamig tayo. Pero nandito tayo ngayon, nagawa natin to. Panalo na tayo dun. Okay, nandito tayo sa downtown ng Abatan, Buguias. Buguias, Benguet. Maganda rin pala rito sa Buguias, ano. Ito yung mga hindi natin na-explore na lugar na ngayon lang natin napuntahan. Yung mga FX talaga, oh. <laughs> Ang ganda nito, ang ganda nito puti na to, oh.
Ito,
Oh, ang ganda ng tayo.
yung ginagawa.
Ito rin, oh, ang pupugi kahit mga luma. Sa mga hindi po nakakaalam, FX addict po ako. <laughs> Ayun pa sa kabila, oh. Siguro talagang magiging bilong dito yung FX natin pag ano, nagpunta tayo. Ito, oh.
Tayo bili ng lupa.
Ito. Ah, dito na lang. Kung bawal bumili dun sa Sagada, edi dito ka bumili sa Benguet. Ako, nai-inspired ako, nai-inspired ako. Ang dami.
Dami!
Oo, natutuwa ako. Dami ko nakikita. Yung binibidyo ko daw, ang ganda. <laughs>
Grabe, ang dami nila! Hala!
Kaya nga pahalagahan natin yung FX natin. Ipagawa na natin. Travel kasi tayo ng travel na nakamotor. Di natin inaasikaso yung isang sasakyan. Yun na nga ang project natin. Total, marami na tayong napuntahan ngayon. Para mapahinga na rin si Puti. <laughs>
December na tayo ulit magra-ride.
Sa December na ulit ako magra-rides. Oh yeah! Sea of Clouds! Yung bangin, wala ka nang makikita bangin, oh. Ito pa rin tayo sa Benguet, oh. Uy, grabe. <laughs> Nasa loob tayo ng Sea of Clouds, para na naman tayo nasa loob ng refrigerator. At nanginginig na naman ang aking buong katawan.
Oh, ayan oh. Grabe. Lamig. Ah, lamig, grabe. Oh, kita nyo, wala na kayo makita, di ba? <laughs> Ako rin, wala na makita rito. Grabe lamig dito. Woo! Oh, di ko na makita ang ibang sasakyan, no? Ang sarap naman dito. <laughs> Yung pakiramdam ko sa Sagada, hanggang dito, dala-dala ko pa rin. <laughs> Sobrang lamig. Ayos na ayos to. Parang napapakape na naman ako nito, ah. Hindi ko akalain na mararating pala natin tong highest point na to ngayon sa biyahe na to. Akala ko hanggang Sagada lang tayo. Yung pala, aabot pa tayo rito. Pasensya na kayo kung hindi nyo masyado makita. Ewan ko sa camera kung ano yung kinakalabasan nito. Kung medyo malabo sa paningin nyo, sa napapanood nyo, mas malabo po yan sa personal. <coughs> Mas malabo po yung nakikita ko. So mag-open nga ako ng ano, mini driving light para ano, makita tayo ng mga kasalubong natin. Delikado yan eh. Uy, ahas oh. Oh. Off-road gaming ulit. Oh. Pasensya na kayo sa boses ko kasi talagang malamig. <laughs> Yes. Kayang-kaya ng easyride 150n natin. Ang easyride 150n natin na walang inaayawang lugar. Hanggat maaari, kung kaya puntahan, pupuntahan. Ganyan katibay ang easyride 150n. Hindi si Puti ah, ang sinasabi ko pangkalahatan. Easyride 150n. Sumasabay. Ayan. Hindi naman sa pagmamayabang ah. Hindi lahat ng motor nagagawa yung nagagawa ni Puti. Kaya stop bashing na. <laughs> Stop bashing na kayo. Oh yeah. Talagang grabe. Lamig. Huh? So what more kung makapag Philippine Loop pa tayo, di ba? Gamit pa rin si Puti. Oh. So, hindi muna tayo magyayabang sa ngayon dahil hindi pa natin yung nagagawa. Saka na, <laughs> ang nagawa na natin. <laughs> Grabe, oh. Bumibitin tayo sa lubak-lubak na uphill na to. Buti na lang. Maganda yung setup ni Master GY6 dito. Talagang naka-ready sa ganong senaryo. O, tingnan nyo, parang wala lang. <clears throat> Hindi na may yung makina. Oh. Hindi ako makapagpatakbo ng mabilis kasi sa kadahilanan yung fog ay ang hirap makita. May ano ka, kasalubong. Muntik na ako masagi ng isang L3 kanina, wala kasing ilaw. Buti na lang, meron na akong ano, mini driving light.
As of now, nakakatakot kasi yung daan kasi basa rin yung kalsada. Kaya dahan-dahan lang tayo. So sanay naman tayo sa maingat na pagbiyahe, maingat na pagmotor. Pag alam natin delikado, maging mas maingat talaga dapat. Kaso lang talaga ang hindi rito nakakatanggap-tanggap para sa akin ay sobrang lamig. May tatlong damit pa rin yung suot ko hanggang ngayon. May kapote pa tayo. Yun talaga yung medyo mahirap. Yung gloves ko nanunuot yung lamig. Tapos feeling ko nagugutom pa ako. Sa bagay talaga nakakagutom yung lamig. Sarap sa pakiramdam pero para talaga ikaw nasa freezer. <laughs> Sanayin lang talaga siguro dito. Katulad ko, hindi naman kami sanay dito ni Mrs. Easy Rider. At nakatira kami sa mainit na klima, sa mainit na lugar. Pero okay lang yan. Experience yan. Solid experience. Ay, nako. Ayun, oh, tingnan nyo dito. May sea of clouds. Oh my God. Nakakatakot. Ganda, oh. <laughs> Sa tuktok na pala ng bundok si Puti. Grabe. Galing. Good job. Ooh, oy. Huh. Yun. Welcome to Atok Benguet. Nakarating na po tayo ngayon dito sa Atok. At ganun pa rin. Nanginginig na ako sa sobrang lamig. <laughs> Di na ako makapagmaneho ng maayos. Okay na yung ganitong takbo lang. Ang hirap i-focus ng mga kamay natin. Sige, overtake na po kayo. Hindi ko kaya. Naninigas na yung kamay ko. <laughs> Naninigas na. Konting ano na lang po. Konting piga na lang. Nandun na tayo sa highest point. Hindi ko lang sure kung yung dating highest point ba yan or bago. So at least narating pa rin natin kung anong highest point man yan, narating pa rin ni Puti. Yung aking Mrs. Easy Rider doon, no, naninigas na rin yung kamay. Pati yung bibig niya. Oh, solid, man! Oh, yeah! Okay, time check tayo. It's 3:30 na ng hapon. So siguro pagdating naman natin sa highest point, konting ano na lang, nasa Baguio na tayo, Baguio City na tayo. So malamang baka abutin na rin kami ng gabi. Pero at least nakita natin ng araw. Pinaka-importante na ipakita ko sa inyo to ng maliwanag. Kahit pa paano, may mga view tayong nakikita, hindi katulad sa gabi na halos ang pangit mag-vlog sa gabi. Kaya ayoko talaga nagbablog ng night ride. Nakakatamad. <laughs> Nakakatamad eh. Nakakatamad sa lahat. Maggabi nagbablog. Di katulad sa araw, okay lang oh. Ay nako, eto na naman po ang ulan.
Highest point, Philippine Highway System. Elevation, 7,400 feet. Ayun, <laughs> sa wakas narating din natin. So sa tingin ko may bago ng highest point pero at least nadaanan natin siya rito. Ayan oh. So hindi ko na malayan na lumampas pa kami rito ni Mrs. Easy Rider. Nakarating pa kami ron. Hanggang sa nakita ko to. Dito na pala yung highest point. Nagpark doon si Puti. Doon, ayun, doon. Doon kami nagpark. Ang saya sa pakiramdam na halos hindi mo na malayan. Yung effortless yung pagmamotor natin galing sa Sagada. So hindi mo talaga mahusgahan ng isang bagay hanggat hindi mo pa nararanasan o napupuntahan. Uy! Ang lamig! <laughs> Grabe! So ito si Puti. Ayan siya. Yan. Ito na yung isang pagpapatunay natin na nasa highest point talaga tayo. Problema natin ngayon, bukod sa nilalamig ako, grabe, wala ka nang makita rito sa likod, oh. Tignan nyo naman. Oh, grabe, nakakalula. Puro fog lang. Walang ano, wala tayong makita ang background. Kayo, mga ka-easy ride natin, huwag kayong mag-alala, kayang-kaya ng mga motor nyo. Ano pa man, ano pa man yung maging motor nyo, kay branded pa yan o China, mararating at mararating to. Basta nasa tamang kondisyon lang. No, uy! Ay, ay, ay! Uy, shit. Nadulas ako. Saan kaya si Mrs. Easy Rider? Ayun eh. Muntik na ako malaglag.
Ay, hindi, ano, yung highest point na nakalagay.
Nandito pa rin tayo sa highest point kasi dahil kailangan natin magkape. Ayan. Umorder lang kami ng siopaw. Gutom na talaga kami. Tapos, sobrang lamig pa. Iba, iba yung level. So, siguro gagabihin na kami to Baguio City. The Baguio. Baguio. To Baguio City. Yan, gagabihin na kami nito.
Ay, kain tayo siopaw with Anli panginig ng kamay.
Okay, tuloy tayo sa ating biyahe. Dito pa rin tayo sa highest point sa Atok. Kakatapos lang natin magkape. Ito mga idol ang senaryo natin dito. Puro fog, ganun pa rin. Tignan nyo, no, zero visibility. Oh, huwag tayong magmadali pa rin. <laughs> Dandahan. Ang sarap sa pakiramdam talaga. Yung na-unlock mo yung isang lugar na pinapangarap din namin puntahan na hindi namin magawa-gawa dati dahil nag-aalangan ako dito sa motor na to noon na baka iniisip ko baka hindi kayanin makarating dito. So ngayon, <laughs> hindi naman pala siya ganun kahirap. Madali lang. <laughs> Mayabang.
Madali lang para sa easyride 150n. Ala ko talagang susuko itong motor sa ganitong daan. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin nararamdaman na humirap siya sa pag-akyat dito. Parang ano lang, joyride lang yung nangyari sa amin. Parang namamasyal ka lang. Later on, makikita mo, nandun ka na pala sa destination mo. Napakasaya. Napakasaya sana kung walang mga fog sa daan. So may 2 bars pa tayo. Sana makakuha ako ng gasoline station dito. Hindi ko alam yung sunod na gasoline station kung saan na. Kaya kailangan ko na siguro magpakarga para hindi na ako nag-aalala sa biyahe. Uy, grabe, grabe panlalamig yan. Ano ba talaga? Ganito ba talaga lagi dito? Yung panahon? Siguro mas nakakatakot dito sa gabi. At least sa araw may nakikita pa tayo. Sa gabi halos wala kang makikita. Kaya tamang-tama lang siguro yung biyahe namin. Yun, yun. Ano na to? Proper. 200. Ayan oh. Touchdown sa downtown ng Atok Benguet. Okay, nandito na tayo. Ito pala yung downtown nila. At yun, pababa na pababa na tayo. Ano kaya ang sunod na bayan nito? La Trinidad na ba? Hindi pa. Ganun pa rin tala dito. Hanggang dito, nandun pa rin yung mga fog. Sinusundan talaga tayo. Ayan, pababa na tayo mga idol. <laughs> Sana matigil na yung paakyat natin. <laughs> Namimiss ko na yung init sa mga Kamaynilaan. <laughs> Gusto ko na ng ano, maghubad ng mga damit. Yung hindi ka naka-gloves, yung hindi ka nagbubonet. Pero gusto ko talaga rito. Enjoy talaga, nag-enjoy talaga ako rito. Pati experience namin, yun, enjoy namin. So parang yung pagpunta natin ngayon sa Baguio City ay mani na lang. Na mani na lang ni Puti. Ano yung TU? 22 kilometers na lang, nasa Tuba, Benguet na tayo. So gumaganda na yung tanawin dito. Nawala na rin yung makakapal na fog. Mabuti naman po. Medyo nakapag-drive na tayo ng maayos. Oh, di ba? Ganda na ng tanawin, no? Sea of Clouds ba? Ayan, oh, ang dami dito. Mga ilang oras na lang siguro nasa Baguio na tayo. Makapagpahinga na at makapag-dinner na din. Oh, ganda. Woo! Natapos na yung nakaka-stress na mga ahon na matatalim na sharp curve. <laughs> Yung experience ni Puti na nawala ng preno. Ay nako, napakadae. Kaya kayo mga idol, kung may time kayo, subukan nyo pumunta rin kayo ng Atok Benguet, kahit yung highest point lang nila dyan, bisitahin nyo para ma-feel nyo yung kakaibang lamig, yung kakaibang naramdaman namin, maramdaman nyo rin. Para masabi nyo talagang iba yung lamig dito sa Atok compare dito sa Sagada or sa Baguio or sa Banawe. <laughs> Approaching na tayo sa downtown ng Tublay, Benguet. It's 5:48 p.m. Siguro meron pa tayong 14 kilometers para makarating tayo ng Baguio. National Toll Gate, Baguio Bontoc Road. Ah, wala namang bayad. Ayos, nakarating na rin. Konting piga na lang, makakapagpahinga na si Puti. Pahinga lang ni Puti kanina ay nung nagkape kami dito sa highest point sa Atok. Diretso pa rin yung takbo natin, wala na namang tigil. Ihahabol namin yung oras kasi paggabi na, dapat hindi tayo abutin ng kung anong oras dyan sa Baguio City kasi maghahanap pa kami ng aming tutuluyan. Pwede naman sanang dumiretso na kami ng Manila. Sayang naman isang araw. Mag night market na lang kami ni Mrs. Easy Rider. Okay na yun. <laughs> Ay, sobrang traffic na. So, nandito na pala tayo sa La Trinidad, Benguet. So, ibig sabihin kapag nandito ka na, malapit ka na sa Baguio. Ito na, at medyo traffic na din. At yung lamig ay hindi na ganun. Halos umiinit na. <laughs> Hindi na katulad kanina na nanginginig tayo. Kakagutom na rin. Wala pa tayong maayos na kain. Meron ako nakikita ritong nakapaskil na nasa outer lane lang daw dapat ang motor. Hindi ko alam kung nasusunod ba yun. Baka tayo mahuli rito. Hindi pa naman natin alam dito. We are now entering Baguio City! Yehey! Okay, nasa Baguio na tayo mga idol. Multiple birds in one stone ang ginawa ni Puti sa biyahe na to. Kahit ako hindi ko akalain na pupunta kami sa mga ganun lugar. Dadalawang taon na yata ang nakalipas. Nung huli tayo pumunta rito sa Baguio. Ayun, ang saya, nakabalik na rin kami sa wakas. Si Puti, nakabalik na rin. Ayos na, walang nagiging aberya, walang nangyaring kung ano man. Mamaya maglalakad-lakad kami ni Mrs. Easy Rider para makapagpahinga na rin si Puti. Kawawa naman eh. <laughs> Nasobrahan na ng gala. <laughs> Masyado ko nang nilaspag.
Session Road, Baguio City. Doon kami nagpark sa may Burnham. Bawal daw dito yung motor eh. Siyempre, hindi pa namin alam kung saan na naman kami kakain. Daming tao ngayon dito kasi weekend. Para tayo nasa ibang bansa. Sa tingin niyo mga idol, ano ba yung masarap kinakainan dito sa Session Road? Wala kaming ano eh. Kaming idea rito. Nagki-cake ka?
Di, gusto ko nun.
Ha?
Gusto ko nung ganun.
Cake. Yun, kain na tayo. Nagugutom na ako. Sa diet. Diet si Mrs. Easy Rider, kaya ako lang. <laughs>
Kawawa sa'yo.
Chicken, honey mustard, let's go. Go! After siguro natin kumain, didiretso na kami dun sa tutuluyan namin. Kinakausap na si Mrs. Easy Rider online. Tapos tulog na.